Eh!
Amoy sarsyado.
Amoy sarsyado! Eh!
Ang laman ng tagumpay ng pagsisikap.
Eh! Yo, yo, yo!
I love it! Eto na! Paparating na!
What is up sa inyo mga kagulay?
Yung mga gulay.
Another day, another fish. <laughs>
Yes, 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 yes!
Andito kami ngayon sa Lucena Fishing Port. At kami ay bibili ng pamain na hipon.
Pamain!
Inagahan namin para maabutan namin yung mga buhay na maliliit na hipon.
Yes, man! Let's go!
<laughs> Let's go! Yun. Ay, ito, ito, ito. May hipon, boy.
Ipon. Yun.
Hipon, eh.
Ipon nga ni.
Hipon po, tita. Apo.
Kumain po. Ayun!
Yeah, shoutout kay tita.
Buhay pa nga ni.
Buhay pa nga ni. Ah, sige, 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 sige.
Ano lang.
<laughs> Alin dito ang babae? Ah, uh, pag lalaki po.
Yan o. Hmm, meron.
Eh, may bakla ate. <laughs>
Yes, man. Sabi na.
Ay, ayan po yung bakla. <laughs>
Bayot.
Babae, bilabae, lalaki.
Awit!
Lakas mo talaga, angler. Ayan mga kagulay, andito kami ngayon sa ilalim ng tulay ulit. Favorite spot, na ambon-ambon. Yan. Shoutout kay kuya na nakasabay namin mag-fishing dito. Taga saan po kayo, kuya?
Taga ano, taga Marvel.
Ah, Marbil. Malapit lang.
Dito na tayo at makasipunin tayo.
Yan. Sakto ang dating ni kuya. Buti dito na inabot. Ano yun? Masibad, masibad.
Masibad nga ni. Gawa ng maulan.
Yan.
Gutom ang isda.
<laughs> Yan.
Ay siya? Ay inang!
Ay siya. Ay inang. Ayan ang gamit ni angler. Oh.
Yes, man.
Yes, man.
Kinakasa na? Shotgun!
Shotgun, shotgun. Ganja, ganja.
Ganja, ganja, Buda, Buda.
<laughs> Ito na ang aming nabili.
Buhay na buhay nga ni. Dalawa-dalawa, more chances of winning. Yun. Yan na nga po. Ten, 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 ten.
Taran, taran.
Siya.
Yun.
Taguso.
Tagusok. Ay. Abangan niyo po yung, ano, yung
Future YouTube channel, Komedyanteng Angler.
YouTube, YouTube channel ni Mars. Komedyanteng Angler. <laughs> Whoop, whoop.
Paring Angler. Cambio. Yan. Perfect.
Let's go.
Okay.
Kailangan ito may buwan eh, no? Doon sa dulo ba?
Ay, ano?
Pupunta yan sa akin.
Ay, ano to? Palos! Palos, pare! Uy, palos!
Hoy!
Palos na!
Hoy!
Palos! Parang, ay, palos! Ay, ubos sa linya.
<laughs>
Nakaw, nagbigti na.
Pupunta yan sa akin.
Ay, inang!
Ay, ina, palos, ginataan! Amoy ginataan! Ay, palos nga na eh. Yari agad ang ulam.
Palos na!
Ay, palos.
Yan ang masarap na palos.
Palos yan, palos.
Pupunta yan sa akin.
Ayun, nakadali si kuya, oh.
Yan.
Yeah, mga ayan. Lapu-lapu.
Ay, sumabit pa. Nako, sumabit pa. Ay, sumabit pa. Kamot sa ulo na. Sabi na't sabit na. Eh, eh, ba't sumabit pa?
Ah, ah, yanong malas.
Sabi na't sabit pa. Aray.
Yung huli ni kuya.
Kawawa na ang daliri ko ay oh.
Kamay.
Awit.
Bumakat na nga.
Bumakat na nga na eh. Oh, oh,
<laughs>
oh, kay sakit naman na ginawa mo.
Naman ang ginawa mo. <laughs> Sinayawan.
Aray.
<laughs>
Ay! Awit!
Awit.
Dali ka, Jason.
Dahil ikaw, Jason. Angler ka talaga eh. Nasabitan na naman po kami ng pang-fishing. Nayari na naman.
Aray ko!
Aray ko!
Sit up.
Okay, nakahuli ulit si Kuya.
Sa Yan.
Yun. Nadali pa si Kuya.
Mm, yan o.
Ay, pag yan,
Jackpot si Kuya.
Ang ano eh.
tinik lang ang tira. Alaman ko, protein mo na.
Parang buong paa ko na yung ito oh.
Manhid no.
Manid eh.
Naapatan.
Oh.
Eh, nakahuli si Angler, nakahuli.
Oh.
Ang tangina, laki!
Ano yan, ano yan?
Batulapo!
<laughs>
Awit! Ah, sirit nga na eh.
Nadali na naman ng bato.
Batulapo nga na eh. Bato?
Pangilang beses na, pangilang beses na.
Oo. Ay, pangatlo na. Ay, awit.
<laughs>
Haot, gar. Chutospi. Ano na? Ay, inang!
Ay, inang!
Awit!
Awit!
Eh. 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 Sinayawan na lang, sinayawan. Sinayawan na lang.
Doon, doon, doon sa kabila, baka matanggal doon sa kabila.
Sinayawan. Hindi, dito talaga nakakala.
Paano mo nasabi?
Kasi, wala na nakakita ganon. So, nag-start nandito, sabi niya.
Oh, no. <laughs>
Cocoa, the great chocolatey taste.
Commercial po ay hatid sa inyo ng Angel's Burger. Sa unang kagat, tinapay lahat.
Tinapay lahat.
Hinila na. Wala pa rin. Ayaw matanggal. Ba't ganun, Gar? What should we do?
What should we do?
Show me what you got.
Ayan na nga po, punursa na.
Halhal na, halhal. Yan, na-choke bigla. Sabay hipak. Take time and chillax.
Hipak din.
Nakapag-chillax pa. Sumabit na nga.
Nasabitan na, nag-chillax pa.
Wala na, putol, putol.
Awit. Putol na talaga, Gar. Sabi na't putol na.
<laughs> Sabi na't putol na.
Ang hatol ay putol na. Sabi na't putol na. Eh! Awit talaga.
Kaya pa yan, kaya pa yan.
Ito. Isipin natin. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Ayun na, may gloves si kuya.
Yan, power. Pag hindi pa naman, awang ko na.
Ginamitan na ng gloves.
Mahiwagang gloves. Bi ah, ito pala, maganda. Nire-recommend ako, pwede pang bilyar.
<laughs>
Sa mga bilyarista ka po ako, bilyarista dyan. Ginamita na. Pag... Ayun! We're safe!
Ayun, natanggal, natanggal, natanggal.
Yun! Yes! Yes! Success!
Ano kaya? Ay, sumabit ulit.
Huwag naman sana. Huwag ka nang sasabit pa. Huwag naman sana.
Salamat sa mahiwagang gloves ni kuya.
Tanggal, tanggal. Salamat sa mahiwagang ka. Shoutout nga pala kay Kuya.
Oy!
Shoutout kay Kuya na magpahiram ng gloves.
Ano pangalan mo, kuya? Ano pangalan mo, kuya?
Harry boy, Harry boy.
Harry Boy. Si Kuya Harry Boy from Marbil. Yan. Shoutout kay Kuya.
From Marbil Subdivision, Barangay Mayaw, Kanluran, Lucena City.
Oh, putol.
Putol ang kawil.
Pumigat.
Okay lang, kawil lang nawala. Huwag lang mawala ang sinker.
Oh.
Sinker.
With matching swivel.
Jaber.
It's safe, magar. Ah, ah.
Yan, ang saklap.
Yan ang saklap. Yeah, vision. Eh, may huli nga ni.
Hey!
Ay, huli nga. Kala ko'y basura. Kagaling.
<laughs> Kagaling.
Ay, nakahuli.
Nakaisa na naman si Amazing Angler.
Ah, ah.
Ah, ah.
Ay, buti na lang.
Yan ang swerte. <laughs> Ako ay wala pa rin. Oh, ayan oh. Wala pa rin sa akin.
Uy, binalatan.
Yun! Biglang dumating si Kuya Dennis at siya ay iispat din dito.
Yeah!
<laughs>
Wala akong magawa eh. May tira pa kaming hipon.
Ah, pero dito ka talaga na-spot, Kuya?
Oo, oh, minsan.
Pagka hindi dito, saan ka na-spot?
Marami, may bantigi, may ano, Padre Burgos.
Ah.
O kaya mauban kahapon, may huli kami sa mauban eh.
Buti hindi nag, ano, ano, malakas ang ulan.
Malakas din, kaya lang eh, dala kami pa yun, pambubong.
Mm. Yun.
Yun, dito rin naman patak nun. <laughs>
Sabay upo.
Sabay ko po.
Yeah.
Yay!
<laughs>
Ayos na.
Yung.
Di ba naiwan yung hipon?
<laughs> Ay, ang ganda, ano?
Nakahuli din. Natsimpuan, magandang isda. Ang sarap!
Ang sarap. <laughs>
Pangbangin! Snapper for sure. Nakadali din.
Eh.
Eh, apakaangas gar. Siliday. Yan po, laki-laki. Good size oh. Yan yung kagaya ng mga agat.
Ah.
Kalahi.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Yan oh. Ang taba ng laman. Hawakan mo ang laman. Ang laman ng tagumpay ng pagsisikap.
Eh. Uy, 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 uy.
Yo, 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 yo.
<laughs>
Tama, pisilin mo ang laman. Laman-laman yan, ngani.
Ay, ako baka kayo matibo.
Hindi, hindi. Walang tibo yan. Ano? Ang laman!
O ano.
Makakatikim ka na rin ng kalasa ng pargo. I love it! Eto na! Paparating na!
Hihi!
<laughs> Woo, ano kaya, ano kaya?
Magsasabit, brother!
Huwag ka sasabit.
Up, natabi, natabi. O yan, natabi. Ayun na.
Ayun, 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 ayun.
Sabit.
Malaki yan, malaki yan.
Sabit, oh.
Gigi, gigi. Dito, dito, dito ka dito. Puli, puli, puli. Malaki, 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 malaki.
Hopya, hopya, hopya.
Gigi. Malaki yan, malaki.
Hopya.
Gigi, hila, hila. Baka makasuot sa bato.
Ikaw nga man, oh.
Ako kuya.
Ay, tata, nakasuot nga, oh.
Ako, ako, ako.
Ayan, oh, andyan, oh.
Ako. Malaki yan, malaki.
Eh, laki puta, laki, ang bigat, oh.
Malaki yan.
Ito. Yan, yan.
Ayan, oh.
Ayun, ayun, ang laki! Eh, mama mo, laki!
Eh!
Ah, ah, anak ng mamay.
Sabi ko, talan, talantog na eh.
Gay, baka yan yung sumibad sa akin. Ganyan din kalakas yung kanina sumibad sa akin kanina.
Yeah, yeah.
Turan mo ako, brother.
Eh!
Ay, ang laki oh!
Doon nasa tabi, nasa labi lang, baka
Eh!
Awit!
mahulog. Baka makatalon.
Eh!
Ay, nilapag mo na yung aking fishing rod!
Diyan tayo, diyan tayo, diyan tayo.
Galing ko magmutok mo.
Isa mo nga ka, pare.
Hey!
Hey!
Walang nawala.
Hey!
Pag tinira ng expert. <laughs> Lupit ah, fish retriever ako eh.
Yeah!
Laki.
<laughs> Jackpot!
Okay, okay, Dennis!
Yeah!
Yeah!
Mamaw.
Ang laki!
Ako may sibat din akong ganyan ka lang.
Mamaw!
Ako magpipicture, dali, hawaki!
Ayan, ako dyan, ako dyan, oh!
Oy, oy, oy! Video, video na natin, video.
Nakabidyo na!
What's up mga kagulay, chupitos? Mamaw lapo, eh! Isa two joints naman dyan! Yee! Sabi niya, lapo din eh. Lapo kay... Nice one! Tuturuan kita angler post, pare.
Mano, mano.
Kapita mga pare. Tuturuan ko na angler post. Kagatin mo yung fishing rod.
Okay.
Yan, nice one.
Ah!
Eh, eh, eh. Nice one. Huwag ka nang malungkot. Mamaw yan. <laughs> Oh, peace out, peace out.
Kapatid siguro, siguro yung mag-asawa yan, ano? Malaki-laki lang ng akin ng konti.
Yung akin ganun din, baka yung akin pinsan. May siba din akong ganun eh.
Ayos na, nakaisa na si Chotoski.
Malaki. Sarsyado na yan.
<laughs> Masyado na yan.
Yeah. Oy, ano?
Ano to, ano to?
Ano?
Lapo-lapo?
Oh, lapo-lapo. Ano, anong amoy niyan?
Ha?
Amoy sarsyado.
Amoy sarsyado.
Makatiyempo pa rin, oh. Nasa silong natin natin.
Butete pala, ano?
Hindi, iba. Lapo yan, ganyan.
Ayun na. Uy, ang laki! Ay, ano?
Ay, palos din, nakasali ka din.
<laughs> Palos.
Ay, sayang.
Sayang.
Bibigay ko na sana sa inyo yun. Hindi ako nakakain nun.
Sayang. Ayun mga kagulay, tapos na kami. Ayan na, naluto na namin ang aming nahuli kahapon. Napakaayos dyan, swabing-swabe. Nilinis na ni Paring Angler at pinrito na.
Mmm.
Tapos niluto ko naman yung terang hipon na pinampingwit namin. Ah, pinang ano? Pinampain. Yung, yung terang hipon na pamain, pin, ginawa naming sinigang na hipon.
Pinapamain.
At talaga namang, ah, ah, yan, yanong inam.
Quality. Ah, ah. Yan, ang sarap.
<laughs> Ayan, maraming salamat din sa Sprack sa t-shirt na to, napakaangas. Next time ulit mga kagulay. Like, share, subscribe. Peace. Whoop whoop!
Eh, apakaangas, gar.